Magandang buhay, mga idol, Sports Life Channel PH po.
Eto na ang mainit na balita mula sa mundo ng PBA. Ang nakakagulat na dahilan kaya siya kinuha ng Barangay Ginebra. Pero bago yan, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. The wait is over para sa mga fans ng Barangay Ginebra. Dahil pinangalanan na nga po ang magiging pansamantalang papalit kay Justin Brownlee. Siya nga po, eh si Tony Bishop. O ayan mga bossing ko, tapos na ang hulaan. Dahil si Tony Bishop na nga po ang opisyal na magiging bagong import ng mga taga-Barangay Ginebra sa paparating na Commissioner's Cup. Marami pa naman siguro sa atin ang nakakakilala kay Tony Bishop dahil nakapaglaro na nga rin po siya noon bilang import ng Meralco Bolts. Pag-aamin ni Coach Tim Cone, eh noong nalaman niya na posibleng masuspindi nga itong resident import nila na si Justin Brownlee, eh ang una daw na pumasok sa isipan niya bilang pansamantalang pamalit kay Brownlee, eh ito nga si Tony Bishop. Sariwa pa sa alaala ni Coach Tim Cone kung paano sila pahirapan noon ni Bishop. Ayon kay Coach Tim Cone, eh talaga daw na napakahusay na import ni Bishop. Hirap daw sila noon na hanapan ito ng katapatan sa depensa. Kahit nga daw dikit balat sa pagdepensa noon ang mga taga-Barangay Ginebra, eh nadadalihan pa rin sila ni Tony Bishop dahil sa taglay nitong kakaibang skill sa basketball. Dahil nga doon, eh nakuha niya ang respeto at paghanga ni Coach Tim Cone. Nagkaroon din ng interes itong si Coach Tim Cone. Nakuha na nga itong si Tony Bishop para pabalikin sa PBA. O ayan mga bossing ko, sabi ko nga sa inyo kanina, eh tapos na ang hulaan. O ayan, si Tony Bishop na nga po ang bagong import ng Barangay Ginebra. O ayo, anong masasabi nyo sa pagkuha ng Barangay Ginebra sa serbisyo ni Tony Bishop? O i-comment nyo na yan sa ating comment section. Nga pala mga bossing ko, may FB page tayo, Sports Life Channel PH ang pangalan. Pa-like and follow naman.